Tukoy na ng Office for Transportation Security o O T S ang tauhan nilang pinagnakawan umano ang isang pasahero sa N A I A Terminal one. Sa isang statement, kinumpirma ng O T S na kilala na ang babae na pinagbibintangang nagnakaw. Nangangalap na lang daw sila ng ebidensya at iniimbestigahan na ito. Noong September eight, nang mag-viral ang litrato ng babaeng security personnel na biglang sinubo ang three hundred U S dollars na mula sa gamit umano ng isang pasahero. Nang maisubo niya ang pera, nagtakip siya ng panyo sa bibig para itago ito.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.